Tinanggap ng apat na barangay sa Maguindanao del Norte at Wao sa Lanao del Sur ang farm machineries at equipment mula sa tanggapan ni MP Dr. Hashemi Dilangalen. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Criza Chavez.
Tinanggap ng Barangay Dados at Barangay Kinibakan ng Dos, Barangay Northern Kabuntalan at Christian Village, Wao, Lanao del Sur ang farm machineries at equipment ngayong araw at 2 ng Setyembre 2025. Pinangunahan ni MP Doc Hashemi Dilangalen ang turnover katuwang ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform. Kabilang sa mga tinanggap ang Vendo Machine 2-in-1 corn mill, combined rice mill at generator. Ang pondo ay mula sa Transitional Development Impact Fund ng Mambabatas. Malaking tulong umano ito ayon kay Ismael ng Barangay Kinibaka, lalo't mais ang produkto ng kanilang lugar.
Pasalamat kami sa BARMM at saka kay Dr. Hashemi Nur Dilangalen at sa kapitan namin na binigyan kami ng 2-in-1 machinery na magamit namin sa mga animals na kagaya ng mga manok. Kasi ang doon sa amin, wala talagang ganyan. Pinapakain namin ng manok, yung mga mumo ng kanin lang. Pero pag nakuha namin ito, pag mag-improve na namin ito, kasi more on mais din ang produkto namin doon sa Barangay Kinibaka. Ma-sustain na namin yung mga namin, mga manok namin, mga alagang hayop.
Criza Chavez, IMINDS, Philippines.